Kumusta na ang aking limang kambing? Anong update sa kanila?
Okay, so schedule ngayon ng purga at turok ng vitamins ng ating mga alagang kambing.
Ito, relax pa rin.
Kaganda tingnan din nila.
Behave naman na sila. Salamat naman. Ito naman barako natin, si Jaden, weird na. Hindi pa ginagawa ang trabaho niya. Yari ka sa akin pag tumaba ka. Tara. Ito ang aking mga kambing. Si Janina, Jenny, Macy, at Jay. Ang laki na ng inilaki nila simula nang nabili ko. Pero si Jaden, ganun pa rin. At mukhang hindi ginagawa ang kanyang trabaho. Wala pang buntis sa mga kambing ah. Tingnan mo naman ka-weird niya si Jaden. Kadaming damo, tuyong dahon ang tinitira.
Okay, so schedule ngayon ng purga at turok ng vitamins ng ating mga alagang kambing. Kaya, yun ang gagawin natin syempre.
Pauwiin natin sila muna para naman madali ang pagtuturok natin sa kanila.
Huh.
Mga very good naman at hindi naman pinahirapan kami sa pagtataboy. Hindi natin inaalis fully ang cover ng karayom. Pinuputo lang ng konti para kahit lumikot ang mga kambing, hindi naman tutusok ng buo ang karayom at kung saan saan umabot ito. Unahin natin ang ivermectin.
So ivermectin muna tayo. zero point two milliliters per ten kilograms of body weight. So nasa fifteen kilos yung ating mga alaga ngayon, kaya zero point three yung ating ituturok.
Si Jaden ang unahin natin. Pinakababa ito eh.
So subcutaneous ito sa pagitan ng balat at ng laman. Dahil mas maganda yung balat dito sa kilikili, dyan natin siya itutusok. Tapos masahihin natin doon sa area na tinusok natin. Yan.
Isunod natin ang Belamyl.
So may bukod tayong hiringgilya para siya yung itutusok natin dito sa bote. zero point five lang to. Okay. Para sa ating uh, Belamyl vitamins dito sa pigi natin.
Ang Belamyl ay multivitamins.
Okay. Wala tayong pang marka pero lilima naman yan. Tapos tatlo kaming tatanda <laughs> kung alin na naturukan. Okay, next.
Si Jenny naman ang sunod. Balak ko nga palang palitan si Jaden kasi hindi niya ginagawa ang trabaho niya eh. Wala pa rin tayong baby kambing dito. Para mas malaki ang ganador natin at mas malahi. Papatabain lang natin siya ng konti at ipaprocess natin siya. Si Macy naman ang sunod. Si Janina.
At si Jay.
Hmm, top ah.
Disclaimer nga pala, hindi ako expert dito. Based lang ito sa payo sa akin at sa research. Obviously, hindi ako para mag-hire ng vet para sa limang kambing na ito. Kayang-kaya naman namin eh.
Ayoko kasi silang papuntahin dito kasi di ba naging vision nila istorbohin yung ating chickenarium, kaya hindi natin ulit sila pupuntahin dito. Ang gagawin na lang namin, kukumpahin muna namin sila gamit galing dito sa main farm natin. Yan, mangungumpay kami.
Hindi naman natin problema sa ngayon talaga ang damo dito sa farm. Ilang minutes lang, meron na kaming damo na punong-puno sa feeder nila.
Eh, sapat na siguro to.
Hinakot ko na yan. May salad na sila.
Ay, magagamit ulit ang ating feeder. Ah, muwal nga naman.
Puno naman ang feeder eh. Sarap na sarap sila oh.
Ilang minuto naman pala.
Yan ang update sa ating limang kambing. Soon, magkakaroon din tayo ng bisiro. Peace. Kung naghahanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponica Off Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponica Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Hmm, sarap! Woo!
Bili na kayo!
Yeah!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chore sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung kulang para sa'yo ang sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop at sa Shopee. Check out na!